Dito muna ako pwesto para ako maarawan. Meron palang isang benta. Si Daniela, yung apo ng aming paboritong driver ni nanay. Okay, pakita ko yan. Oh, yan ang ano namin, tindahan ni Aling Maliit. Hindi pa ako masyadong naarawan dito. Mamaya na ako magtatawag pag pinawisan na ako kasi makati sa katawan. Okay. Ah, Aling Maliit, yung ayong headband ay nasa akin. Na-forgot mo. Pareho ka lang sa akin. O, tatapusin ko na tong aking coffee. Yan. Mm-hmm. Nakaharap ako sa sunlight, sunlight. Ganda. Yan, yung nag-ano lang muna kami dito, trapal, trapal. Circling, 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 circling. Bawal sa elderly. Okay? So, I will just walk to and fro. Parang na cha-cha-cha-cha. Puro ikot cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Charararara. Masakit akong tuhod kaya cha-cha-cha ko. Para ma gios-gios na aking tuhod. Dito ko sa likod para ano, cha-cha-cha. Puriko cha-cha-cha. Chi-chi-chi. Chi-chi-chi. <laughs> Missing you, Chichi. Aling Maliit. Mm. Malamig na naman aking kape. Tapusin ko na to, oh. Konti na lang, konti. Hello, plants! Mamaya tayo mag-picture-picture. Cha-cha-cha, puriko cha-cha-cha. Ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta-ta. Mahirap may ano, may tugtog. Baka sabihin na naman, copyright. Hindi naman kami nagka-copyright. Uma, sumasayaw-sayaw lang ng cha-cha-cha. Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.